Hey mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga sikreto para hindi magkaroon ng kabit ang lalaki. At kung handa na kailangan na po tayo, at muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired para hindi magkaroon ng kabit ang lalaki, purihin mo siya paminsan-minsan. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang isang lalaki ay hindi maghanap ng iba or hindi magkaroon ng kabit. Alam niyo mga inspired, base sa pag-aaral, ay mas lalong, talaga namang mas lalong minamahal ng lalaki ang kanyang partner kapag ito ay na-appreciate siya. Kapag uh, na-appreciate yung effort at yung mismong siya sa kanilang relasyon. Kung minsan kung bakit naghahanap ng iba, kung bakit nahuhulog sa iba, kung bakit nagkakaroon ng kabit at ipinagpapalit ka sa iba sapagkat yung ibang babae sa inyo ay hindi marunong mag-appreciate sa partner nila. Yung ibang lalaki ginagawa ng lahat para sa iyo, sa pamilya niyo, sa inyong relasyon. Yung ibang lalaki ginagawa ng lahat para lang patunayan ang pag-ibig niya sa iyo. Pero hindi mo napapahalagahan at hindi mo masyadong tinetreasure at hindi mo masyadong ina-appreciate. Alam niyo, mga inspired, malungkot yun sa part ng lalaki. Kaya kayo mga babae, sa mga asawa niyo o boyfriend niyo, ay matutong makiramdam at talaga namang ka-inspired. Pahalagahan niyo lahat ng ginagawa at pinapakita nila. At lahat ng effort nila, appreciate mo. Purihin mo siya paminsan-minsan sapagkat sa mga talaga namang ka-inspired. Matinding sikreto upang lalaki ay mas lalong pahalagahan ka dahil sa mundong ito at sa buhay na ito, lalo na sa pag-ibig, talaga naman kapag ka ang isang partner mo ay talaga namang na-appreciate ka, mas lalo kang talaga namang inspired, tumitibay ang pag-ibig mo sa kanya. Kabaliktaran kapag hindi mo siya pinapahalagahan. Kabaliktaran kapag ka para bang wala ka nakikita sa kanya, kundi puro mali niya. Dapat tingnan mo rin yung mga magaganda sa partner mo. Yung iba sa inyo, puro reklamo. Eh kasi ka-inspired, lasinggero yan. Eh kasi ka-inspired, pabaya yan. Eh kasi ka-inspired, ano yan eh, ganito, ganyan. Alam nyo, hindi mo man magugustuhan yan eh. Hindi mo man sasagutin yan, hindi mo man pakakasalan yan. Kung alam mong puro sablay yan, may maganda din dyan. Purihin mo siya paminsan-minsan. Sa mga katangian o ugali na meron siya, mga gagandang bagay na ginawa niya para sa inyo, upang ang lalaki ay talagang hindi magtampo, hindi magdamdam, hindi magalit, at talagang hindi kayo ipagpalit sa iba at di siya magkaroon ng kabit ka-inspired sa sa mga sikreto.
Purihin mo siya kahit paminsan-minsan upang lalaki ay talaga namang ma-appreciate ka din at hindi siya mag-isip ng masama tungkol sa inyong relasyon ka-inspired. Pangalawang sikreto mga ka-inspired para hindi magkaroon ng kabit ang isang lalaki? Magtiwala ka sa kanya at bigyan siya ng space. Yan pangalawang sikreto ka-inspired upang ang isang lalaki hindi magkaroon ng kabit o hindi maghanap ng iba. Alam nyo, sa isang relasyon ka-inspired, napakahalaga ng tiwala. Alam nyo, huwag kayong puro duda at huwag kang masyadong mahigpit dahil nakakasakal yan. Hindi mo siya binibigyan ng space yung iba sa inyo. Yan ang dahilan kung bakit mas lalo siyang lumalayo sa'yo. Hindi nyo napapansin, hindi mo napapansin, hindi niya rin napapansin. Nagkakalayo na kayo ng loob at damdamin. Hanggang sa isang araw, wala na kayong gana sa isa't isa. Sapagkat masyado kang mahigpit at wala kang tiwala sa kanya. Alam nyo mga ka-inspired, magkaroon ka ng tiwala sa boyfriend mo o sa mister mo. At makikita mo ang totoo, magtitiwala rin niya sa'yo at mas lalo kanyang mamahalin. Sa isang relasyon, kapag masyado kang mahigpit, ang, taw- ang tawag dyan, katoksikan. Sa isang relasyon, kapag wala kang tiwala, ang tawag dyan, katangahan. Dahil bakit ka pa nakipagrelasyon kung hindi ka rin magtitiwala sa kanya? Diba? Kapag nakipagrelasyon kayo, dapat handa kayo. Ano man ang mangyari. At talaga namang para malaman nyo na rin kung ano ang totoo sa huli. At least, diba, magkakaalaman pa rin kung lolokohin ka niya o magiging tapat siya sa'yo. Diba? Kaya magtiwala ka. Dahil wala ka naman choice kundi magtiwala. Alam mo, ikulong mo yan. Alam mo, di mo palabasin ang bahay yan. Alam mo, dyan na siya sa bahay nyo. O sa bahay niya. Diba? Magtiwala ka pa rin. Mas maganda pa rin yun dahil yun ang pinakasikreto upang lalaki ay talaga namang inspired, paalagahan ka. Dahil sino ba naman ang hindi matutuwa kapag pinagkakatiwalaan siya? At sino ba naman ang hindi mas lalong iibig sa'yo kapag binibigyan mo siya ng kalayaan sa mga bagay na gusto niya? Mas lalong magagalit yan sa'yo kapag pinaghihigpitan mo. At mas lalong maghahanap ng iba yan kapag kaganyan ka. So yun sa mga sikreto ka-inspired upang lalaki ay hindi magkaroon ng kabit at talaga namang mas lalo kang mahalin ka-inspired. Pangatlong sikreto mga ka-inspired para hindi magkaroon ng kabit ang lalaki, maging marunong at masinop sa pera. Yung pangatlo ka-inspired. So isang mga talaga namang uh, ibang level na dahilan eh kung bakit uh, naghahanap ng iba o nagkakaroon ng kabit o pinagpapalit ka o nakikipaghiwalay o nasisirang relasyon dahil sa salapi o sa pinansyal na problema ng mag-asawa o magkasintahan, ng magpartner. Alam nyo, seryosong bagay yan. Kala nyo, ganyan-ganyan lang yan. Hindi puro pag-ibig, hindi puro lambingan, hindi puro pagmamahal. Kailangan may pera din. Kailangan may panggastos kayo ngayon. Ganito. Kung halimbawa ang partner mo o ikaw, kahit sino sa inyo ay nagtutulungan sa mga bagay-bagay at nagtatrabaho at kumikita ng pera, pero ikaw, O kahit siya pa man, o kahit sino man sa inyong dalawa, mas malala pag parehas kayo, hindi marunong sa pera, hindi masinop, ay masisira talaga. Halimbawa ikaw, hindi ka masinop sa pera, hindi, sa, sa inyong mag-asawa, waldas ka, or hindi ka nag-iipon, hindi ka nag-aaral kung paano mag-budget at mag-invest, at talaga namang hindi ka marunong sa mga bagay-bagay kung paano magtipid, at hindi ka magaling humawak ng pera, ay ka-inspired. Sigurado ako na laki matuturn off yan sa'yo. Magagalit pa sa'yo, mag-aaway pa kayo, at mag-iisip pa siya na baka nagkamali siya ng piniling babae sa buhay niya. Dahil yung mga pinaghirapan niya ay na wawalang parang bula dahil sa maling paghawak mo. Yung iba sa inyo, kaya naghanap ng iba. Ngayon, tanong ng iba, ka-inspired, sino ba dapat ang humawak ng pera? Ang lalaki ba o babae? Sino ba dapat ang mag-handle o mag-manage ng pera sa isang dalawang mag-asawa? Ang sagot ko dyan, kung sinong mas magaling. Kung sinong mas magaling humawak ng pera. Kaya ka-inspired, alamin niyo yan. Pag-usapan niyo yan. Dahil malaking problema yan. Pag yan, pinag-awayan nyo, ay, at talaga namang nasaktan kayo sa mga pag-aaway nyo, maaari kayong matukso sa iba. Maaari kayong magkamalit, magkasala. At ang lalaking mahal mo, maaaring magkaroon ng kabit at ma- maaaring mawala ang pag-ibig nyo sa isa dahil lang sa pera, ka-inspired. Pang-apat na sikreto ka-inspired para hindi magkaroon ng kabit ang lalaki, so huwag panay cellphone kapag magkasama kayo. Pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, napakahalaga niyan. Kapag ka magkasama kayo ng mister mo o kung boyfriend mo, magka-date kayo, huwag kang panay cellphone. Alam niyo, sa pag-aaral, sa napapansin ko kung bakit hindi na masyado nag-e-enjoy, hindi na masyado naglalambingan, hindi na masyadong talagang mang memorable o natatreasure ang bawat paglabas nyo, pagkasama nyo. Dahil nandiyan yung cellphone. Ano yun, nakaka-distract yan. Diba? Imbis na magkausap kayo, imbis na magkayakap, o imbis na sabihin natin namamasyal, nag-e-enjoy, naglalambingan, o naglalabing-labing talaga namang nagsiselfone pang isa inyo, mas malala, pares kayo o ikaw. Sabi ng ibang babae, kay inspired, eh, siya nga naman, siya nga yung panay cellphone eh. Pwede mas lalo na pag pati ikaw, dalawa kayo. Pagsabihan mo siya, pag-usapan nyo, totoo yung kasabihan na walang, sabihin natin, walang uh, problema na hindi nadaraan sa mabuting usapan. Kasi nga, lahat ng bagay may solusyon. At ang solusyon ay nadadaan sa mabuting usapan. Ganun lang yun. Kaya di ba totoo yun. Kaya pag-usapan nyo, maging real talk ka. Maging open ka lagi sa partner mo. Huwag mo itago, huwag mo damdamin. Maging prangka ka, maging matapang ka. Yun ang gusto ng lalaki. Yung pinagsasabihan siya din eh.
Diba? Kasi pag nagsumbatan na kayo, di mo kasi sinabi sa akin, di ko naman alam na ganyan na pala nararamdaman mo, kaya mag-usap kayo. Huwag puro cellphone. Pag magkasama kayo, magka-date kayo. Sa bahay man o sa labas, pag magkikita kayo, sapagkat nakaka-turn off yan, i-turn off nyo ang cellphone nyo. O sabihin natin, i-silent nyo. Huwag puro cellphone. Maglambingan kayo at magmahalan ka-inspired kapag magkikita at magkasama kayo. Upang ang lalaki talaga mga ka-inspired mapuno ng pag-ibig sa'yo. Di siya maghanap ng iba at di magkaroon ng kabit ka-inspired. Panglimang sikreto ka-inspired para hindi magkaroon ng kabit ang sa lalaki, makipag-bonding at kulitan sa kanya paminsan-minsan. Panlima ka-inspired. Kahit paminsan-minsan lang. Kahit di naman madalas. Sabi ng iba ka-inspired, di na uso yan. Matatanda na kami. Ano na kami, senior na. O yung iba sa, iba sa inyo, fifty plus, forty plus. Diba? Yung iba nga, thirty plus pa lang, ganyan na yung mindset eh. Alam nyo, kahit anong edad nyo, kahit seventy plus pa, eighty plus. Kahit matatanda na kayo. Kahit masabihin natin mataas ang pinag-aralan nyo, kahit sabihin natin galing kayo sa conservative na pamilya, o kung ano man ang kinalakihan nyo at naging ganyan kayo, dapat sa isang relasyon, nagbabanding at nagkukulitan. Dapat, paminsan-minsan para rin kayong mga bata o para rin kayong bagong kasal o bagong, bag, bagong pala siya sinagot. Di dapat nawawala yung ganyan eh. Ang problema kung ba't nawawala ang spark, dahil wala nag-e-effort, nag-i-initiate, o walang nangunguna. Pareho na nagkakahiyaan porket matagal na. Parehas na, na nag, sabihin natin hindi na ginagawa yan dahil mas iniisip nyo na yung mga ibang bagay. Oo, nandiyan ang mga problema. Dapat unahin din. May mga priority. Dapat maging responsa- res- responsibilidad nyo yan. At huwag nyo pabayaan, pero huwag nyo rin pabayaan ang damdamin nyo para sa isa't isa. Dahil kapag nasira ang pag-ibig nyo, masisira ang res- relasyon nyo, maaaring masira ang pamilya nyo, at sunod-sunod na yan. Kaya napakahalaga ka-inspired na dapat minamanage nyo rin ang inyong relasyon. Hindi puro trabaho, hindi puro pag-aaral, hindi puro pangangailangan lang, hindi puro uh, sabihin natin kung ano-ano lang. Dapat naglalambingan kayo ng asawa mo, nagbabanding kayo ng boyfriend mo, nagkakaroon kayo ng oras sa isa't isa, hindi kayo nagkukulang sa mga panahon nyo. Talaga namang nagbibigay kayo ng mga matatamis na salita at binabalik nyo ang dating tamis ng inyong relasyon. Binabalik nyo ang spark kahit maedad na kayo, kahit matanda na kayo. Sorpresahin mo ang, bo- ang asawa mo, ang boyfriend mo, upang maaaring sorpresahin ka din niya. Huwag dapat mawala ang bonding at kulitan nyo kahit ano pang edad nyo, kahit sino pa kayo at kahit gano'n na kayo katagal. Sapagkat isa yun sa mga nagpapatibay sa relasyon. Huwag kayo maging boring. Huwag mabagot ang inyong relasyon. At huwag kayong maging maarte at mahiyain sa partner nyo. Naglalabing-labing na nga kayo eh. Matagal na nga kayo, magkakahiyaan pa kayo. Huwag niyong sabihin sa aking matanda na kayo. Dahil walang pinipiling tamis ang o pag-ibig Walang pinipiling edad ang pag-ibig. Walang pinipiling edad ang pagiging matamis pagdating sa lambingan ng magkarelasyon. Ka-inspired, tandaan mo yan. Kailangan mo yan upang di magkaroon ng kabit na lalaki. At ikaw lang lagi ang mahalin niya. At makaramdam siya palagi ng spark at pag-ibig sa'yo. At di siya maghanap ng iba, ka-inspired. Mga sikreto, mga ka-inspired, para hindi magkaroon ng kabit ang lalaki. Iwasan ang paninigaw at pagbubunganga sa kanya. Yung pang-anim, ka-inspired, at pinakahuli, sa pinakamahalaga at sa pinakadahilan kung bakit talaga namang lala- ang lalaki ay naghahanap pa ng iba at nagkakaroon pa ng kabit, sapagkat ikaw ay masyado kang naninigaw at nabubunganga. Nagir ka kasi at lagi kang maingay at laging masakit ang tenga niya dahil sa mga sinasabi mo. At di ka matahimik, dapat sa'yo lagyan ng scotch tape ang bunganga. Ka-inspired, umayos ka. Sapagkat sa mga pinakadahilan ng mga kalalakihan kung bakit sila na- naaakit sa iba at naghahanap ng iba at nakikipaghiwalay at pinagpapalit ang partner nila at nagsasawa at nawawala ang pagtingin at pag-ibig. Kaya huwag ka tumulad sa iba. Matuto kayo sa pagkakamali ng iba. Matuto na kayo. Hindi yung kailangan danasin nyo pa. May kailangan buhay. Hindi lahat ng bagay kailangan danasin mo pa para matuto ka. Tumingin ka sa paligid mo. Mag-aral ka, mag-search ka. Maki- di ba? Hindi mo, matuto ka na sa pagkakamali ng iba. Kung, kung kayo, kung tayo, natututo tayo sa tagumpay ng iba, sa tagumpay ng ibang relasyon, kuma-, kumukuha tayo ng inspirasyon, motibasyon, at aral sa tagumpay ng iba, matuto ka rin sa kanilang pagkakamali upang di mo nadanasin pa. At isa sa mga pinaka malalaking pagkakamali ng isang babae sa isang relasyon ay ito ay masyadong mabunganga. Dahilan kung bakit siya ay hinihiwalayan o iniiwan o ipinagpapalit sa iba at ang partner niya ay nagkakaroon ng kabit, ka-inspired. Kaya huwag mo siyang tularan kung sino man yon. Yung mga babaeng ganon, huwag kang maging mabunganga. Maging maunawain ka. Habaan mo ang pasensya mo. Huwag kang puro dahilan. Huwag kang laging maghanap ng dahilan para bungangaan ng partner mo. Humanap ka ng dahilan para ikalma ang sarili mo. Sapagkat sa pagkalma mo ng sarili mo, inililigtas mo ang inyong relasyon at pamilya at ang inyong mga anak sa pagiging broken family. Kaya inspired sa mga sikreto upang hindi magkaroon ng kabit ang partner mo, boyfriend mo o mister mo. Ikalma mo yung bunganga mo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay mga expert, click nyo po yung subscribe and click nyo na po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload sa mag magpa-coaching o magpa-advise. Pakimessage lang po sa aking Facebook ay may profile picture ko, pakichat ako sa messenger upang pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig. Ako mismo ang magre-reply at kakausap sa inyo, mga ka-inspired. So mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Maraming salamat sa pagtapos ng vlog na ito at muli, be inspired!